Magandang araw mga bata! Handa na ba kayo sa isang napakagandang kwento? Tungkol ito sa isang maliit na insekto na hindi mapakali kapag hindi napapansin. Ano kaya ang matututunan natin sa kanya? Halina't pakinggan ang kwento ng Ang Insektong Kulang sa Pansin. Sa isang malawak at makulay na halamanan, punong-puno ng bulaklak, damo, at mga bubuyog, may nakatira na isang maliit na kulisap na ang pangalan ay Toto. Maganda ang kanyang pakpak, parang kumikislap sa araw. Pero may kakaiba sa kanya. Hindi siya mapakali kapag hindi siya napapansin. Tuwing umaga, habang nagtatrabaho ang lahat, si Langgam Lina, bitbit ang pagkain, si Paruparong Lila, lumilipad ng payapa, at si Tipaklong Pilo, tumatalon habang kumakanta. Si Toto naman ay sumisigaw.
Hoy! Tingnan niyo ako! Ang galing ko, di ba?
Paikot siya ng paikot, palipad-lipad, tumatalon-talon, pero imbis mag-cheer ang mga kasama niya, si Lina napapagod sa buntong hininga. Si Lila, umiiling at nakangiti ng bahagya. Si Pilo naman ay napapakamot sa ulo. Isang araw, may bago si Toto na naisip.
Tatalon ako sa pinakamataas na dahon. Siguradong mapapahanga sila.
Umakyat siya ng paakyat.
Ang taas pala nito.
Pero tuloy pa rin siya. Gusto niyang magpasikat hanggang sa narating niya ang pinakaitaas.
Handa na ako! Tingnan niyo!
Bumagsak siya sa lumot. Sandaling katahimikan. Tapos, nagtawanan lahat sa kanya. Hindi dahil galit sila. Nakakatawa lang talaga si Toto minsan.
Ay nako, Toto!
Sabi ni Lila.
Hindi mo kailangan magpasikat palagi.
Tahimik si Toto. Napayuko.
Akala ko, kapag hindi ako nag-iingay, hindi ninyo ako mapapansin. At baka wala akong halaga.
Lumapit si Pilo at hinaplos ang likod niya.
Hindi ganun. May halaga ka, Toto. Kahit hindi ka pa bibo.
Simula noon, nagbago si Toto. Tumulong siya kay Lina magdala ng pagkain. Sinamahan niya si Pilo mag-ayos ng dahon at tinulungan niya si Lila maghanap ng mga bulaklak.
Isang araw, may nahulog na uod at umiiyak. Hindi siya nagsigaw. Lumapit siya, tinulungan at inayos ang pwesto ng uod sa dahon.
Salamat, Toto!
Sabi ng uod. Napangiti si Toto. Parang lumawak ang puso niya. Lumakas ang hangin. Natumba ang mga dahon. Halos malipad si Lina. Nahulog si Pilo. Nanghina si Lila. Pero si Toto, hindi nagpanik. Hindi nagpasikat.
Dito! Kapit!
Kinapit niya ang mga damo para may mahawakan si Lina. Sinalo si Lila. Sinamahan si Pilo hanggang humupa ang hangin. Huminga ang lahat ng malalim.
Salamat, Toto!
Sabi nila.
Hindi dahil maingay ka, kundi dahil mabait ka.
Namula si Toto.
Hehe, gusto ko lang tumulong. Hindi mo kailangan mag-ingay para mahalin. Ang kabutihan ang tunay na nagbibigay halaga.
At simula noon, hindi lang napansin si Toto. Minahal siya ng lahat.
Thank you for watching. Please subscribe.